Oh, yun, magandang araw, mga idol. Kian Gonzales and welcome back to my YouTube channel. Oh, ngayong araw, mga idol, meron tayong bibili akong ano, tiksay dart. Kasi yung mga customer natin sa shop naghahanap ng 9, at least 9 inches. So, naghanap ako sa Facebook. May nakita naman ako dito sa taga San Matias. Ngayon, nasa ano na tayo, San Fernando. May nilakaran din ako dito, kaya pupuntahan na natin yung ano, yung mga dart niya. Kaso, <laughs> di ko alam yung daan papunta sa San Matias. So, i-Waze ko na lang, tapos papakita ko sa inyo yung mga binili nating dart. Yung mga taga sa amin kasi naghahanap sa shop, mga 9 inches eh. Yung mga binebenta lang natin doon, mga at least 4, 5, 6 inches lang. Yung iba naghanap ng 9 inches hanggang 8, ang ganon. Ang haba eh. So, yun, may nakita naman ako. Punta natin ngayon. Samahan niyo ako. Yun, dito na tayo sa location, Santo Tomas. Sabi ni Sir, pagdating ko daw ng church ng Santo Tomas, papasok ako doon sa eto sa kanto. Tapos, diretso pa daw. Tapos, another chapel na naman. Papasok na naman. Eh, tingnan natin, di tayo maligaw. Boss.
Morning.
Tigatang paksuring kay?
Na?
Pasu? Tigatang paksuring pasu.
Ali, eh, dana.
<laughs>
Eh, tayo itang bale ku, itang pagkaigit na itang maragul, aliwa ita, itang siping.
<laughs> Tara, sige na.
Ali, sige, bakung mipawas mo, ba't mandiro na akong mura eh.
O, balita ku, ika pala presidente ning Pampanga Tiksay, ah.
Wa, yaku presidente ning Pampanga Tiksay. At salilung meket, baka nga makabilat.
Mabilis yung motor mo, sagulian niya mo.
Eh. Haba na pinata.
Tingnan ko lang, teka.
<laughs>
Na, sabi ko, dagat sa tayong pipamarlan na ako.
Oh.
Dagat yung pipamarlan na rin niya ako.
10 na lata rin eh.
Ali, 9.
May bila pa kanya rin eh.
Oo. Buwan ng tingin eskwela.
Haba, haba. <laughs> Ito yung 7 inches, tapos 9 inches. Oh, tingnan nyo naman yung diferensya niya. Oh, sa lahat ng gustong umorder sa kanya, lalagay ko dyan yung ano, yung kanyang Facebook. Order na lang kayo sa kanya. Ito pabenta ko sa shop.
Pwede ini. Sabi ko, susi mo.
<laughs> Oo.
Inanakit niya yan. O, ayan, ha? Ha?
Oh, meron tayong souvenir.
Ito, de.
Ay, may souvenir pa tayo. Sa lahat ng gustong umorder ng tiksay, tiksay dart, PM nyo na lang si sir. Kanyan. O kaya, dyan muna ako rin kaya kareta size mo.
Uwo.
Hanggang nga pulo mong piraso.
Uwo.
Tay, dyan muna ako rin kareta size. Dagdagan pa na. Kinako rin kayo.
Uwo. Nyaman taka ko. Oh? Bagong pamaril.
Ay, magkano lang pa kanta?
Plus 500.
Plus 500 yan. Kumuha na rin tayo ng 6 inches. Tapos bali 25 na 9 inches tsaka 25 na 7 inches yung kinuha natin. <clears throat> Tapos nag-additional tayo ng 10 inches na 10 inches na 6. Ano? 10 pieces na 6 inches. <laughs> Yun. Si Sir pala yung ano, presidente ng Pampanga Tiksay. Shoutout mo pa, remember mo kaya, Pampanga Tiksay.
Oh, shout out sa Pampanga Tiksay Fish Hunter exclusive.
<laughs> Matawa, ating mga palili.
Sir RSM. Oh, ali.
Oh, may dagdag pa tayo. Tsaka yung pang personal ni Sir, ah. Papalagyan ko sa signature eh.
<laughs>
<laughs>
Nyaman taka 9 ar. 9.
Aba daw. <laughs> Ali, pero kayang kapag dulo kay ready, bota order ko pa si Bayo, kaba mo na laret ang hiki, no?
12, 15.
Ne. Pero 9 niya pa rin.
Putang mataba pag
Pag malalam yan eh.
Wow.
O, sabihin na rin, ali mo, pag makabayo, masanting pag malalam.
Wow. Santing ya, taning ko itong plastic na makanyan eh.
Maputo ya.
Ali oh. Siyempre, ganda mayani ito.
Ene ka, ene diretso na eh.
Itang play no. Oh, yan, pat may baril may kayo malino dan main. Ini alam diretso. Iskandaloso lamo kung rikraping kahit mangalaksing yung <laughs> ganyan eh.
Sila na.
Na, e aku bilib kareng gagamit mang kaka.
Pakasikan da ata rin baril eh.
Oo, nya magtaka ku niyang sabihan mu.
Oh. Pero kung PCP lang siguro, ne.
Uy, kanaku PCP, carbon yang aning kanaku, pia lalung itang barrel.
Oh. Tangki na. Ay, barrel.
Tangki, o.
Less groove yan eh.
O.
Less groove.
Ing barrel na, mepasarya, atin yang barrel na masalese.
O.
Kaya papalit ke.
O, na, manta talaga.
Ali, kung hindi ka mamira, palpay.
Sige, tayo, lang tayo. Pakit tayo ng raining guy, viewers ta. Ayan. Tingnan natin yung kanyang pampersonal na unit. Pantiksay, PCP. JBC yata, ay.
Iya,
Oo. Stainless yun eh.
O, ya pasarya ke.
Oh, ganda ng unit ni sir. Ano yung ano niya, sir? Ano yung gamit mo na ano, na barrel?
Carbon.
Full carbon, ali, tanso. Tanso na eh.
Carbon yun. Tanso ya kilub.
Wa, Kaya carbon niya.
Carbon.
O yan, yung unit mo kanya ngayon, ano yung
Lawen me, ini original na talagang barrel.
Barrel. Na yung groove kanya ni.
Ala.
Tanso ya. Ah, less groove na eh.
Oo.
Pero ini atin yung Pareho ya rin.
Parehas lo. Oo.
Kaya kata mamaril layo.
Mamaril ku, tingnan mo metung.
Ate pa metung erga kanyan. Una piyaliwa da kanyan rin. Ah, makabaya tayo metung.
Ali.
Ali.
Ini, ala yang timbang.
Oh?
Oo. Lakot e.
Ba, di ba makakaya, makausing ya mu?
Oo, lakot e.
Ano?
Ha?
Stainless Oh, Si, si.
lakot e ne. lakot e ne.
Carbon yung sa gilid niya, tapos stainless. Nakatanso. Naka-housing din siya. Pero sabi ni sir, magaan daw eh. Ito, magaan na din to eh.
Ako, te, ba may akit yung timbang yung diferensya na, ne?
Pinakitaan pa tayo ni sir. Reni carbon na reni, kuya, mga nanu ya kaya kanyan eh.
Na.
Ah, sasaklub ya mu?
Oo, sasaklub ya mu.
Ano lasa di?
Na yun, may timbang yan, <laughs>
Ba, oo. Dali.
Dede, timbang yan.
Oh, ang gaan nga nito, oh. Parang wala na siyang, hindi kamukha nito, matimbang.
<laughs> 5 to 5, pwede
pero ka. Taba lang siya konti. Ano eh?
May taba ya mu yan. Yan yung carbon tube.
Carbon na, no?
Oh.
Kaya natin.
<laughs>
Ang gaan nga nito, oh.
Na. Oh.
Oh, ang gaan nga.
Na.
Oh. Balatan sunya mu ing atyu e, ne?
Wow. Ha?
Oh, kaya natin yan.
Tingawan mo.
Ang ganda ng unit, PCP, oh, pantiksay lang.
<laughs>
<laughs> May karakal na yata kanya eh.
Wa, ne.
<laughs>
Ano?
Ay siya, sa TV barrel.
Na.
Lahat timbang na eh.
Wow, isipan me.
Oh, tama na. Alo yata ang beses timbang na nito eh.
Oh.
Pero kalaki kaya na.
Luyan libo siya.
Yung barrel.
Pasarya ko.
Kanino yung gawa niyo yan?
JC. JC Gama Luzano.
JC.
Taga Calumpit.
Taga ano rin? Kalo Bulacan niya. Ah, siya no. Gagawa kaya mi i-group ka rin.
Wah, gagawa ya. Karena?
Oh.
Oh. <laughs> Eh, oh.
Okay. Oh, sa tingin pa tama. Pero mas maporma sana pag PCP bakal niya eh, bande eh.